Ang alaga ko araw-araw na sa bintana. Minsan anim sila, ngayon isa na lang siya. Ayun yung asawa niya, ayan. Ating kahit tutukan eh. Okay lang, ayan. Bato-bato. Hindi sila puno ngayon ah. Isa lang siya. Nasa ditch yung iba andun. May pugad kasi sila dyan sa may bintana. Ayan, wala. Minsan walo sila dyan nakaapon. Ngayon isa lang siya. Saan kaya yung iba? Andun yung iba. Patago sa dates. Ginagawa mo dyan, tututukan na kita. Oh, hindi ka pa rin nalipad. Sarap ng tulog ah.